Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra, Enero 20, 2025. Ngayong araw ay bumabalot sa iyo ang pakiramdam ng panibagong simula habang tinatanggap ng araw ang Aquarius season. Yakapin ang pagbabagong ito sapagkat tinatawag nito ang iyong mapanlikhang diwa at naghahatid ng sigla para sa mga bagong karanasan. Ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na lumayo muna sa karaniwang gawain at bigyang daan ang pag-usbong ng iyong malikhaing pag-isip at pagnanais na tuklasin ang mga bagay na hindi pa nasusubukan. Ito ang araw para sa mga posibilidad na maaaring magdala ng tuwa at bagong pananaw sa iyong buhay. Sa espesyal na Lunes na ito, hayaang gabayan ka ng enerhiya ng ika-negatibo 22 araw ng lunar sa iyong mga iniisip. Maglaan ng oras upang huminto sandali at suriin ang iyong buhay mula sa isang mas malinaw na pananaw. Sa paggawa nito, iwaksi ang anumang damdaming negatibo o panghihinayang na maaaring bumabalot sa iyong puso. Ang presensya ng buwan sa iyong tanda, ang Libra, ay nagdudulot ng kalinawan sa iyong isip, nagbibigay liwanag sa mga solusyong maaaring hindi mo napansin noon. Ito ay paalala na ang iyong kakayahan para sa balanseng pagtingin ay isang malakas na sandata na nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa pagtugon sa mga hamon. Ang araw na ito ay nagmamarka ng isang mahalagang yugto sa iyong paglalakbay, isang pagkakataon upang lumago at mag-evolve bilang isang tao. Magtiwala na ang mga sagot na hinahanap mo ay darating ng likas, kasing natural ng bawat paghinga. Habang sumusulong ka sa araw, unti-unting lilitaw ang mga kasagutan na nagtuturo sa iyo ng mga landas na dati tila nakatago. Ang kakayahan mong makita ang mundo sa isang balanseng paraan ay mas titibay, nagdudulot ng mas malalim na koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Habang dumadaloy ang araw, yakapin ang malawak na enerhiya ng iyong tanda. Hayaan ang sarili mong maging bukas at tapat sa mga pagbabagong nangyayari sa iyong buhay.
Sa pagpapalaya sa iyong sarili mula sa mga hindi kinakailangang alalahanin, binibigyan mo ng puwang ang mga bagong karanasan at pananaw na magdadala sa iyo sa mas makulay na yugto ng buhay. Ito ang oras upang bigyang halaga ang iyong kakayahang magbigay ng pagkakaisa at liwanag, hindi lamang sa iyong sarili kundi sa mga tao sa paligid mo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang mga aral na natutunan mo. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagbukas ng iyong puso at isipan sa mga pagbabago ay susi sa pag-usbong ng mas makabuluhang karanasan. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa bago ay isang tagumpay na dapat mong ipagdiwang. Huwag kalimutang pasalamatan ang sarili mo sa tapang na ipinakita mo. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagpapaalala na ang buhay ay patuloy na nagbabago, at sa bawat pagbabagong ito, mas lalo kang nagiging mas malakas at mas handa para sa mga darating na hamon at tagumpay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.